Yan, let's go. Labas tayo, labas. Kuha tayo ng parcel, guys. Inutusan ako ni boss. Kuha ng parcel. Nakaraan, unang labas ko. Hinanap ko, oh my God. Hindi ko masyado nakita. Tagal. Halos isang oras. Ngayon, alam ko na. Kaya ito naman si boss. Utos ng utos. Order na ang order. Kung ano-anong mga ino-order. Oh my God. Pag marami ka nga naman pera eh. Kahit ano-ano lang i-orderin mo. Init. Lapit ng tinglamig. Next month, November, mag-start na yan ng lamig. Yan o. May opisina dito. Oh. Yeah. Malapit sa amin. Gagawa na naman nila ng bahay dyan sa taas, guys. Oh. Dito lagi sinasakyan ko pa ano, palengke. Yan. Lahat na lang na area dito na bakante, ginagawa na nila ng ano, bahay. Ginagawa na nila ng apartment, ng building. Yan, kabatuhan na yan, pero ano, gagawa sila ng building dyan sa taas.
Doon ako guys, pero gusto kong mag-shortcut dito guys. Oh. Dito muna ako mag-shortcut. Pwede rin doon, pwede rin dito. Dito tayo. Para maiba naman. Daming puno. Ano na naman kaya ang parcel ni Amo? Nagmamadali. Nagmamadali siya. Matulog na yun eh. Wow! Yan, may ano din oh. Ang ganda. Ganda guys oh. May halaman oh, yellow pa. Ah, nung nawala ako dito pala ako na banda dum. Dito na pala ako noon. Banda dumaan. Ah, nakarating nung nawala ako guys. Ito na pala yun. Yun sa likod lang yung amin dun. South Villas. Mga ano na sa... Dito na ako noon. Nakarating pala. Pwede naman pala dito dumaan eh. Wow, kawaya. Bamboo Chinese. Chinese bamboo. Hmm. May tambo. Wala lang. Wala tambo. Hmm. Ito yung damo-damo sa atin, guys. Yung damo-damo sa atin. Chinese bamboo. Bamboo Chinese. Pag ganyan guys, maraming lamok. Ganda ng halaman guys. Ang ganda ng bahay. Zidview Villa. Mahal siguro yan guys.
Dami puno kahoy. Ganda ng bahay na to. Hmm. Paupahan ba yan o ano, residence? Wing Wash Garden. Wing Wash Garden. Ganda. Oh. Parang ano siya, American style. Oh, diba? Ganda na. More on C C T V. Diyan ako dati guys. Oh. Doon ako pumunta dati guys. Oh. Hinanap ko yung address ng anuhan ko ng parcel. Backing, backing, backing. Yan, diyan ako napunta <laughs> doon sa dulo. Yung pala eh, pasikot-sikot lang pala. Pwede doon dumaan sa highway. Pwede rin dito. Shortcut.
有龍眼有荔枝可。
Mamaya iikot na lang ako doon. Pataas kasi to eh. Taas oh. Mamaya pag may dala ako, nahingal ako, nako. Doon ako, ikot ako doon.
Yan, yung daan na yan, sundan ko doon. Ayoko nang bumalik dito. Hingal ako mamaya. Ayan, residential pa ganyang bahay. Maliliit. Sa residence. Ito pala yun guys, oh. Yan, dito ako naligaw. Kasi paano yung Chinese kasi, ayan, oh, salita. Anong pangalan ng shop na to? English ang nakasulat. Yung pala, hindi ko mahanap kasi yan. Chunky Chop. Chunky Chop pala, Chunky Chop. Tara, baba tayo. Yan oh, parang ano lang siya guys, squatters area. Tingnan mo. Hello, Pangyaw! Ay, ch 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 ch. Ayan, dito. Oh. Kainan din to guys. Ay, may kumakain sa baba guys. Oh. Parang squatters lang. Pero oh, ayan, mga construction yan. Dito kumakain. Oh. Yeah. Hindi halata na kainan. Kasi parang nasa gilid na siya. Ng ano.